Tatagay kami mag-asawa. <laughs> Yay!
Okay. Sabi nila, pag nag-inom ka ng gin, kailangan daw na ganito. Kasi daw pag na ganyan, demonyo matatalo mo. Once na ang gin tinungga mo, na ganito ang mangyayari, ano nangyayari? Talo ang anghel na ibabaw ang demonyo. Kailangan daw pag nag-inom ka ng gin, kailangan naka-straw para nakatayo pa rin. Para panalo lagi ang anghel, talo ang demonyo.
Wala na, wala na.
Hindi, <laughs> tama, oh, tignan mo, oh. Panoorin mo, oh.
Nako, nako.
Tignan mo, oh, di ba yung anghel, ay, yung demonyo tatagayin ng anghel.
Oh, Ginebra, baka naman, in-advertise na kanitong batang are.
Oo nga.
<laughs>